Purihin ang Panginoon. Muli, isang maligayang pakikinig po sa ating programang Defend the Faith dito po sa Emmanuel TV Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. At this time, pag-uusapan po natin ang isa sa mga gawain ng isang pari sa Iglesia Katolika na sa halip ikatuwa ay kinukundena po ng ibang mga pananampalataya. Ano po ito? Ito po ay ang tungkol sa vow of celibacy. Ano po yung vow of celibacy? Ito po yung pagkontrol ng isang lingkod ng Diyos na hindi po siya magkaroon ng kaugnayang sexual sa isang babae o kung yung mga madre, of course, ay kaugnayang sexual sa mga lalaki. Sa madaling salita, ang celibacy ay hindi po pag-aasawa o pagkakaroon po ng pagtitika sa anumang ugnayang sexual. Sa banal na kasulatan po, ginagamit ng mga ibang pananampalataya para kondinahin ang vow of celibacy ng mga kaparian at ng mga relihiyosa ng ating Santa Iglesia Katolika. Ito pong bahagi ng 1 Timothy chapter 4 verse 1 hanggang 3. Basahin po natin. Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay iiwan ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mapanlinlang na espiritu sa mga katuruan ng mga demonyo. Ang mga katuruang ito ay pinalalaganap ng mga taong sinungaling at may mga manhid na bunhi. Ipagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain, mga pagkaing nilikha ng Diyos upang kaining may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaunawa sa katotohanan. So doon po sa binasa natin, binibigyan po nila ng diin, hina-highlight po nila na yung ipagbabawal nila ang pag-aasawa ay maliwanag na turo ng demonyo. Kaya kung may kilala kayong pare, may kilala kayong relihiyosa, o kung hindi man pare o madre, isang laiko na inilalagay yung sarili niya sa vow of celibacy, ito daw po ay sumusunod sa aral ng demonyo. Hala, patay. Nagsakripisyo na nga, sa demonyo pa pala sumunod yung mga may vow of celibacy. Kaya ito po ay ating dapat na linawin, tindigan at ipaglaban po natin. Number one, pagtutuwid lamang po, Yung hindi po pag-aasawa o yung celibacy sa Santa Iglesia Katolika, nanggaling po sa Latin word celibatus. At ang ibig pong sabihin sa kanyang definition is the state of voluntarily being unmarried, hindi siya mag-aasawa, sexually abstinent, or both, usually for religious reason. May kilala po ako eh, hindi ho siya pare, hindi ho siya madre, pero sa sarili po niya, nilagay niya yung sarili niya voluntarily na hindi po siya magkakaroon ng sexual na kaugnayan, sexually abstinent. Eh yun po ba'y pagsunod sa utos ng demonyo? Nako, yung kaibigan natin dito sa EWTN, si Brother Celso, ang alam ko eh, meron siyang vow of celibacy. <laughs> At marami pa mga kaibigan tayo, may vow of celibacy. Yung kaibigan kong Dominikanong laiko, si Frater Louis Hermosa, may vow of celibacy at marami pa. Paano yun? Sumunod po sila sa demonyo. Sila po'y nakinig sa demonyo. Eh, unfair po yan. Pero kung tayo po hindi mag-aaral, baka may punto yung mga Protestante doon sa atake nila. Ipagbabawal ang pag-aasawa, ipagbabawal ang celibacy, utos yan ng demonyo. Linawin po natin. Sa atin pong official teaching ng simbahan, Catechism of the Catholic Church, sa kanya pong paragraph 1579, ay ganito po ang sinasabi. 1579. Ang lahat ng ministro ordinado ng Iglesia Latina, maliban sa mga diakono permanente, ay karaniwang hinihirang sa mga lalaking mananampalatayang nabubuhay sa selebe at may hangaring ingatan ang selibato alang-alang sa kaharian ng langit bilang mga tinawag na ilaang lubusan ang sarili sa Panginoon at sa kanyang mga bagay, maglingkod ng wasto sa Diyos at sa mga tao. Ang selibato ay isang tanda ng bagong buhay na ito sa paglilingkod na dito'y kinonsagra siyang ministro ng iglesia, tinanggap ng buong galak upang ipamansag ng maningning ang kaharian ng Diyos. Ano po ang tinuturo ng ating Santa Iglesia? Ito po'y dapat na ingatan sapagkat tinawag po sila to consecrate yung kanilang sarili for the kingdom, for the sake of the kingdom of heaven. Kaya kahit hindi nga po mga ordinado, kahit nga po hindi mga madre, kahit laiko, pwede pong mag-ukol ng sarili na maging celibate kung ang kanyang objective, ang kanyang intention is for the glory of God, for the kingdom of God.
Kaya ho mga minamahal kong taga-subaybay, totoo po ba na aral ng demonyo ang celibacy, ang pagpipigil sa sarili na hindi po mag-asawa, ang pagpipigil sa sarili na hindi magkaroon ng kaugnayang sexual? Ganito po ang ating makikita bilang sagot sa Mateo chapter 19 verse 10 hanggang 12. Sinabi ng mga alagad, kung ganyan po ang kalagayan ng lalaki sa kanyang asawa, mabuti pang huwag na siyang mag-asawa. Sumagot si Jesus, hindi lahat ay kayang tumanggap ng aral na ito, kundi sila lamang pinagkalooban ng Diyos, sapagkat may iba't ibang dahilan kung bakit may mga lalaking hindi makapag-asawa. Ang ilan ay dahil sa kanilang katutubong kalagayan. Ang iba naman naging ganon dahil sa kagagawan ng ibang tao. Mayroon namang hindi nag-aasawa alang-alang sa kaharian ng langit. Ang makatatanggap ng simulaing ito ay tumanggap nito. Sa binasa po natin, ito yung encounter kay Jesus ng mga kanyang alagad na nagtanong. Eh pagka pala, mabuti pang huwag mag-asawa. Pero ang ating Panginoon, nagbigay po ng paliwanag, may mga hindi mag-aasawa dahil sa kanilang katutubong kalagayan, yung iba dahil sa kagagawan ng ibang tao, yung iba ay nakatanggap na from the very start, pero ang layunin niyan ay alang-alang sa kaharian ng langit. Kaya yung tanong, aral po ba ng demonyo yung hindi pag-aasawa? Aral po ba ng demonyo yung magkaroon ka ng vow of celibacy? Hindi po. Ito po yung pagtatalaga ng iyong sarili, voluntarily, for the kingdom of heaven, for the sake of the kingdom of heaven. Kaya nga po mga minamahal na kapanalig, mga kapatid, mga tagapakinig, sa banal na kasulatan po sa unang Korinto chapter 7, verse 37 hanggang 38, ay ganito po ang sabi. Ngunit, kung ipasya ng isang lalaki na hindi siya mag-asawa, mabuti ito kung matatag ang kanyang kalooban, kung hindi siya napipilitan lamang at kung kayang magpigil sa sarili at huwag mag-asawa. Sa makatuwid, mabuti nang magpakasal. Pakinggan niyo po itong sasabihin ko. Ito pong babasahin ko. Sinabi po ni Apostol Pablo sa unang Korinto, mabuti pang magpakasal, ngunit, lalong mabuti ang magpigil sa sarili at huwag mag-asawa.
Higit daw pong mas mabuti yung magkaroon ka ng pagpipigil sa sarili, huwag mag-asawa. Ano po yon? Vow of celibacy. At para saan yung vow of celibacy ito? Kung ang iyo pong layunin ay alang-alang sa kaharian ng langit. Alang-alang sa paghahari ng Diyos. Kaya nga po, ang ating Santa Iglesia Katolika ay nagbigay ng ganitong disiplina sa mga ordinado upang hindi po mahahati ang kanilang atensyon sa paglilingkod sa Diyos, sa kanyang bayan at sa kanyang sarili. Sabi nga po sa Mateo chapter 6 verse 24, walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa inyong sarili at sa kaharian ng Diyos. This is the very reason why meron po tayong self-discipline sa atin pong mga ordinadong pari at sa ating mga may vow na mga relihiyosa, mga madre. Inilalagay nila ang kanilang sarili alang-alang sa kaharian ng langit. Hindi po sila nagkaroon ng vow of celibacy dahil sumunod sila sa aral ng demonyo, katulad po ng atake ng ibang pananampalataya. Ito po'y very unfair sapagkat ang bahaging ginagamit nila ay hindi po intended para po sa ating mga kaparian, para po sa ating mga relihiyosa, para po sa mga laiko na mayroong pagpipigil sa sarili, inilaan yung kanilang sarili para sa kaharian ng Diyos. Kaya nga po mga ginigiliw na taga-subaybay, maging si Apostol Pablo po, hindi nyo aakalain kung hindi nyo inaral ang Biblia, si Apostol Pablo po'y walang asawa. At bakit hindi nag-asawa si Apostol Pablo? Para po sa kaharian ng Diyos. Basahin natin ang unang Korinto chapter 7 verse 8. Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at sa mga babaeng balo. Mabuti pa sa kanila ang manatiling walang asawa, katulad ko. Yan po ang sabi ni Apostol Pablo. Bakit po hindi nag-asawa si Apostol Pablo? Sapagkat nais niyang tularan ng ating Panginoong Kristo. Unang aklat ng Korinto, chapter 11 verse 1. Tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Si Kristo po'y walang asawa.
Tumulad kayo katulad ko, katulad ng paggaya ko kay Kristo. Kaya si Apostol Pablo ay hindi nag-asawa sapagkat ito ay alang-alang sa kaharian ng Diyos, sa kaharian ng langit. Alam po ninyo, mga ginigiliw nating taga-subaybay, sa Pahayag 14:4, ito po yung ating makikita, nakamamangha. Ito ang mga lalaking hindi nagkaroon ng anumang kaugnayan sa mga babae. Hindi sila nag-asawa. Sumusunod sila sa kordero saan man siya magtungo. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. Meron daw pong mga grupo ng kalalakihan sumusunod sa kordero. Ano po yung tanda? Sila po'y hindi nagkaroon ng anumang kaugnayan sa babae. Sila po ay hindi nag-asawa. Babalikan ko po yung ginagamit ng mga ibang sekta para ho kontrahin yung vow of celibacy na sabi nila'y aral ng demonyo. Yun pong 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3 na ginagamit nila, irrelevant po para i-apply sa mga celibate ng ating Santa Iglesia Katolika. Sapagkat yung sinulat na ito ni Pablo, ito po ay napatutungkol dun po sa mga Manichaeans. Ang Manichaeans po ay isang grupo, kumbaga'y kulto, nung panahon na yon, dun po sa Persia, Iraq po ngayon, na ang kanila pong layunin, magturo na ang hindi pag-aasawa, turo ng dyablo, huwag kayong kakain nito, turo ng dyablo yan, yun po'y isang kulto. At hindi po yan angkop na gamitin mo sa tunay na simbahan ni Kristo sapagkat ang mga tao, ang lalaki, babae at laiko, mga ordinado na naglagay ng kanilang sarili sa vow of celibacy, ang objective po niyan, ang layunin po niyan ay para sa kaharian ng langit. Kaya ho yung 1 Timothy chapter 4 verse 1-3 na sinulat ni Pablo noon, ang pinatutungkulan po niyan ay ang grupong Manichaeans, hindi po ang mga pari, madre at mga laiko may celibacy sa loob ng Catholic Church. Malayong malayo po iyan sa katotohanan. Kaya ho, kung sino man sa inyo ang makaalam na ang isang lalaki, isang babae ay hindi nag-asawa at ang layunin ay for the kingdom of heaven, para sa paghahari ng Diyos, hindi po pagsunod sa demonyo yun. Yun po'y pagsunod kay Kristo. Yun po'y paggaya kay Kristo. Yun po ang tinuro ni Pablo at yun din po ang tinularan ni Pablo sa kanyang sarili. Kaya nga po, mga minamahal kong taga-subaybay, sabi po ng ating Panginoong Hesus, Mayroong hindi nag-aasawa, alang-alang sa kaharian ng langit, ang makatatanggap ng simulaing ito ay tumanggap nito. Meron po talaga mga hindi mag-aasawa, hindi po magkakaroon ng anumang kaugnayang sexual sapagkat nais nilang ang kanilang sarili ay ibigay nila para sa paghahari ng Diyos sa lupa. Sabi ho sa huling bahagi na aking babanggitin, Marcos chapter 8 verse 34, pinalapit ni Jesus ang mga tao at ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, ang sino mang magnais sumunod sa akin, kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang vow of celibacy po ay isang pagtatakwil para sa iyong sariling nasa. Ang vow of celibacy po ay isang pagtatakwil para sa iyong sarili upang sumunod kay Jesus katulad ni Pablo upang maipalaganap ang kaharian ng Diyos. Magdasal po tayo na dumami pa ang mga lalaki at babae na magkakaroon ng ganitong vow sa kanilang sarili sa layunin na maghahari ang Diyos. Maraming salamat po sa inyong pagsama hanggang sa susunod po dito sa ating himpilan, ETVN, Emmanuel TV Network. Lagi po nating tandaan, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.